Yan, naimbag na malem sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. At dito tayo sa may Barasoain Church. Very historical tong church na to kasi ito yung dito in-establish yung first Philippine Republic. Ito, Barasoain Church, kakabsat, mga bunsoy. At dito tayo ngayon. Sa labas tayo ng Barasoain Church dito sa may Malolos, Bulacan, kakabsat, mga bunsoy. Upload videos lang ha. Magla-live sana ako pero masyadong mainit. Sa ibang lugar tayo magla-live na lang pag ano. Yan o, ito yung Barasoain Church, kakabsat. Very historical tong simbahan na to, kakabsat, mga bunsoy. Meron kasing kasalan sa loob. Nangyayari. Basahin natin tong ano dito. Basahin natin tong nakalagay dito sa ano. Ano niya. May kasalan kasi.
Tapos nasa pouch yung pinaka-pouch, na pouch na gray.
Yan, Church of Barasoain. Wait. Church of Barasoain. Yan. Barasoain was originally part of Malolos until its official separation of August 31, 1859. In 1903, it became part of Malolos again. The old church, constructed by Reverend Francisco Arroyo, OSA, was destroyed by fire in May 1884 but rebuilt by Reverend Juan Giron, OSA. In 1865, this church was the seat of the Revolutionary Congress. Ito pala, yung Revolutionary Congress nila, ano, nila General Emilio Aguinaldo dito. Dito sa Barasoain Church. Dito nila inano yung Revolutionary Congress, which convened from the middle of September 1898 to the last week of February.
Tapos
To the last week February 89. Presidency Paterno. Dali lang, may kasalan kasi, istorbo eh. May kasalan na.
Again, sa all of the guests,
Tingnan natin yung loob ng simbahan.
Ng ating kasal, you can be seated at the 12th pew from the front, ika-12 na hanay ng upuan mula po
Wala, may kasalan sa loob. Hindi tayo pwede mag-picture-picture sa loob. Istorbo yung putang inang ano na yun. Ito yung sa labas ng simbahan ng ano, Barasoain Church. Hindi tayo makaano sa loob kasi may kasalan eh. Sa Bisio mamaya baka makapasok tayo sa loob.
Para po sa pagsasaayos.
Barasoain Church, kakabsat, mga bunsoy, Malolos, Bulacan. Yan. Andito tayo sa Barasoain Church, Malolos, Bulacan. Tingnan natin kung bukas yung museum.
Ng ating entourage.
Titignan natin yung museum.
Rest of the guests can be already seated.
Dito muna tayo.
Pagalang po po natin ang hindi po mahalaga o text o tawag sa inyong mga cellphones or gadgets. Gamitin na lamang po ang inyong mga gadgets or cellphones sa
Yan, simbahan ng Barasoain Church.
Igalang po ng ating mga pari ang inyong pakikiisa sa gagawing sakramento ng kasal sa kabilang side.
Yan o.
At ipinapaalala po sa lahat na nasa loob na po tayo ng simbahan, proper decorum please. Silence please.
Dito in-establish yung revolutionary government ila General Emilio Aguinaldo, ila Presidente Emilio Aguinaldo noon. Dito sa Barasoain Church. Di tayo pwede papasok sa loob kasi may kasal. Ganda sana pa makita natin yung loob. Tingnan natin yung museum. Out na natin, kakabsat, mga bunsoy. Out na muna natin, tingnan natin yung museum.